Astig, di ba? Mga hindi dapat gawin kung newbie ka pa sa cycling. Kung newbie ka pa o plano mo pang magsimula sa cycling, huwag na huwag mong gagawin ang mga bagay na ito kung gusto mong gumaling at lumakas. Una, mali ang suot mo. Hindi ka nasa beach walk. Mag-invest sa padded shorts at tamang sapatos. Maliban na lang kung enjoy mong pahirapan sarili mo.
<laughs> No, no, no.
Pangalawa, maling taas ng upuan. Hindi ito bar stool. Ayusin ang taas ng upuan mo kung ayaw mong sumakit ang tuhod mo parang lolo-lola levels. Pangatlo, hindi nagsusuot ng helmet. Huwag mong subukan kung gaano katibay ang ulo mo. Isuot ang helmet unless trip mong gawing mashed potato ang utak mo. Pang-apat, sobrang bilis ka agad. Wala ka pa sa Tour de France. Dahan-dahan lang sa simula para hindi agad mapagod o ma-injury. At panghuli, hindi marunong mag-ayos ng sira. Di mo kailangan ng engineering degree, bro. Matuto ka lang magpalit ng gulong, kundi maglalakad ka pauwi bitbit ang bisikleta. Iwasan ang mga pagkakamaling ito para mas safe at enjoy ang ride mo. Marami pang cycling tips na darating, kaya mag-follow ka na para hindi ka maiwan.